Hello mga ka-Barbie, for today's video nga, yan, dahil magbe-birthday ng aming kaibigan na si Julie, di syempre on the go naman kami ni Aljon Palermo para i-photoshoot siya. At syempre, pag sinabing photoshoot, hindi rin papatalo ang inyong Black Barbie. Syempre, yan, naka-outfit din ako dyan. At eto na nga, kami nga ipapunta na sa Batuhan, dito lang yan sa Siburan. Ayan, at eto na nga, kanya-kanya ng tanggal ng damit para makita ang kaseksihan ng bawat isa. Ay, aroy, kasi sexy nga. Ang lalaki ng tiyan, para bang umiinom na lang lagi ng alak, char. At eto nga guys, naiwan na ako dito sa ibabaw ng bato at ang aking mga kasama ay bumaba na sa ilog para magpa-picture. At eto nga sila. So ayan, ang labanan talaga namin dito ay walang make-up. At, at dahil nadala lang ni Aljon ay eyeliner at lipstick, kaya naman ganyan lang talaga yung aura namin guys. Bahala na dyan. At eto na nga sila, nag-i-start na sila sa pag-picture-picture. So ayan, di ba? Aurahan ng inyong Black Barbie at ang mga friends. Ayan, kanya-kanya ng aura. At eto nga, kahit malalim nga ang ilog, syempre on the go pa din para lang makakuha ng magandang picture. Kasi uso dito sa amin sa probinsya guys, pag magbe-birthday kay magpapalit ng picture. At eto nga, pahinga muna sa kubo, o, di ba? Shout out sa ating mga birthday girl. Ayan, at eto nga kami, o yan, kagaganda. Lubak-lubak ang mukha ko dyan guys. At dahil natapos nga kami sa pag-photoshoot, ayan, lakad-lakad na. Hindi ko pa tinanggal ang wig ko dahil dyan, magpipicture pa kami dito sa tulay na pula. Ayan, at eto na nga ang aking mga kasama, o, diba? Labas lang ang bra. At dahil dyan, uwian na. At eto na nga, kami ay nasa daan na pauwi ng San Vicente at Ibud. So ayan, saglit lang kami magpictorial dyan kasi alam nyo na, isa lang naman ang ipoprofile. At kami nga ay na-traffic sa Yapang at nadaanan nga namin ang mga lalaking ito. Ayan, shout out sa inyo dahil nakaluwag-luwag na daw sila, ay bumili sila ng brief sa Yapang. Ayan, shout out sa tatlong poging ito at nahihiya-hiya pa sila. So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat sa panunood. God bless guys. Mwah.